Aray ko. Ouch. Uh, dulas. Grabe, muntik pa ako madulas doon ah. Ayan mga kainags, madulas to. Ayan oh. Natapakan ko. Dulas yan, no? Nako, delikado. Ah, buti na lang eh. Medyo magaling na yung tuhod natin sa kanan, ano? Yung ano ko nga pala, <laughs> yung tuhod ko, yung arthritis ko sa tuhod, nawala na mga kainags, ano? Kumbaga sabihin natin sa sampung, sa sampo, ano na lang siya ngayon, one percent na lang or two percent ganyan. Kasi kahapon ten percent eh. Tapos uminom lang ako ng gamot kagabi bago matulog. Tapos pagkagising ko kanina, pasalamat ako sa taas dahil from ten, ten, count to ten, pambira. <laughs> Ayan sinasabi ko eh, no? Kung ano-ano na naman yung nabibigkas natin, kaya buti na lang hindi, hindi masyadong ano yung pronunciation natin, ano? Count to ten, ha? Yun ang pronounce ko. From count to ten, ha? Count to ten. Magmula sa one hanggang sampu. Yan. Bihira naman kayo kung ano naman iniisip nyo, ha? Buti na lang medyo hindi halata yung pag-pronounce ko ng count to ten, ano? Ayun, ah, nasa ano na lang siya ngayon, magmula sa sampu, parang mga two percent or one point five na lang siya yung bilang ng sakit ng ano ko, no, yung pamamaga. Hindi, hindi naman siya masakit mga kainags, hindi naman siya masakit. Parang alam niyo yung namamaga lang na yun, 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 yung namamagang masakit-sakit na masarap-sarap. Pero awa ng Panginoon, nawala na. Konti na lang, yun na nga. So magpapagasolina lang muna ako ngayon mga kainags, ano, magandang araw, magandang gabi kung nasaan nga pala ngayong, ngayong araw na to. Yan. So inutusan kasi ako ni Mahal na Reyna na palagyan ko ng gasolina yung kanyang ay sasakyan niya, oh. Meron pa naman gasolina, kaya lang mas gusto niya kasi yung nasa full tank. Yan. At saka mura yung gasolina ngayon. Mura, one dollar and twenty cents yata, no? Tingnan natin ngayon. Yan, tapos napakaganda ng ano natin ngayon mga kainags, napakaganda ng panahon natin ngayon. Tingnan niyo naman, oh. Wow. Spring na spring ang dating, pero winter pa, winter pa rin ngayon mga kainags, ano? Ano ngayon, first week ng ano, no? Nakaka-February pa lang. Yan. Ah. Huh, tapos na ang isang buwan ng twenty twenty-four, ganun kabilis. So isang isang buwan na pala ako rito sa ano, mag-iisang buwan na pala ako rito sa Canada, ano, mula nung bumalik tayo galing bakasyon. Grabe, grabe ang bilis ng panahon talaga, sobra. So tara, gasolina na tayo.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. O ayan, dito na ulit tayo sa gasolinahan, ano? Ganun pa rin ang gasolina, one dollar and eighteen cents. one point one eight. Yan. Ah. Oh, ganda, no? Ganda ng nilalakaran natin ngayon, no? Nung nakaraan nagpagasolina tayo rito, maputik. Oh, ngayon, ang ganda na, no? Wow, kita nyo naman yung paligid natin. So, pasok muna tayo dito mga kainags, ano? Yan. Wait lang. Yan, babayad lang tayo mga kainags ng gasolina. Regular lang. Yan, so nag ano ako no, nagbayad ako ng fifty-five dollars. <laughs> Para ano, para sakto-sakto. Hopefully sakto. fifty-five dollars para sa regular na gasolina. Papagasolina muna ako mga kainags, sandali lang ha. Op, ano yun? May away. Akala ko may away. So habang nandyan yan, mer merong panlinis dito mga kainags, ano. Linisan muna natin tong ano ni Mahal na Reyna. Yung kanyang windshield. Yan. Tsaka yung mga salamin. Ayan, no. Kailangan linisan din to para makita yung ilaw, no. Yan, pati dito. Yan. Habang hinihintay natin doon para malinis. Ito. Ito pa, ito pa. Yan dito, simulan natin dito. Yun. Linis, oh. Ganda tingnan, no? Wow. Ayos. Oh, di ba? Yun. Alright. Guwapo. Ito pa, may sabit eh. Yan. Ito. Yun, okay na. Yan. Okay na yan. So, pumitik na, no? Ito lang gasolina. Full tank na siya. Bali, forty-six. May apat, may four dollars pa tayo. thirty-eight liters ang pumasok. Yan. Ayos. Bali gasolina ngayon ulit, yan, no? one dollar and eighteen cents. Ayan. Okay na yan, full tank na yun. Full tank na naman tong sasakyan ni Mahal na Reyna. Good for siguro isang buwan. Or ano, uh, isang buwan, mga isang buwan yung paggasolina natin na yan. So baka next month na ulit tayo magpagasolina, no? Ah, medyo matipid si Mahal na Reyna sa gasolina eh. Dito-dito lang kasi siya, no? Trabaho, bahay lang naman siya eh. Yan, so tara, alisin muna tayo mga kainags, ano?
Yan, so mamaya pa aangat yan. Mamaya pa pupunta dito yan. Mag ano muna yan, magwa-warm up pa yan. Ah, so tara. So, umangat na siya mga kainags, ano? Nasa full tank na siya, no? Yan. So, dito na tayo sa bahay. Sabihin natin kay Mahal na Reyna na yung sasakyan mo full tank na yan. O, diba? Uh, buti na uli na isang buwan yan. So tara. At nako eh, <laughs> pupuntahan pa tayo. May, may mga pupuntahan pa pala tayo. Ah. Oh, teka muna. Oh, same spot oh. Dito rin tayo nagparada. Ito na naman yung madulas oh. Nako. Ay, nako po. Na. Pagka ang tuhod mo ay mahina-hina mga kainags, ano? Nako. Sigurado madidisgrasya tayo niyan dahil pagka natapakan natin yung madudulas na mga snow, yung mga black ice, nako sigurado. Baka hindi lang tuhod natin madali, pati likod natin, mabalian tayo. Kaya konting ingat. Yan yung mga delikado ngayon, yung nagtutunaw yung snow. Nak. Yung bang naglalakad ka lang, lakas-lakas mo eh. Di mo mamalayan eh, madidisgrasya ka, no? Wag naman sana. Mapipilayan ka ng wala sa oras. Ay, ano yan? <laughs> Ang sarap naman ng upo mo, Saya. Sino tinitingnan mo dyan? Ha? <laughs> Tingnan mo si Kuya Saya, no? Natutulog, inistorbo mo. Bihira kang aso ka talaga. Oh. Ha? Ano? Ano? Ha? Ano? Ano? Ha? Ano? Anong ginagawa ng baby ko dyan? Sino sinisilip ng baby ko dyan, ha? Sino sinisilip ng baby ko dyan? Ha? Sino ba sinisilip mo dyan, ha? Ha? Sino ba sinisilip ng baby ko dyan, ha? Ang kaganda-ganda lang. Hmm, naku, katuwa yung mga aso natin. So nag-ano lang ako dito mga kainags, ano? Naglinis lang ako dito ng mga ano. Kung napapansin nyo, parang, parang meron akong mga hinuhukay, ano? Para ako naghuhukay ng mga ginto. <laughs> Hindi, tama kayo mga kainags, ano? Uh, hinuhukay ko yung mga ginto nila Sayon tsaka ni Saya. Kaya kasi itong background, ay itong backyard natin, dito sila dumudumi. So yun, natabunan kasi ng snow yung iba, tapos natunaw yung snow, naglabasan ngayon yung mga mga ginto nila Sayon tsaka nila Saya. Eh syempre dito naglalaro yung mga aso natin. Eh hindi maiwasan minsan na matapakan nila pag tumatakbo sila rito. Tapos syempre pag natapakan nila yung mga ginto nila, papasok sa loob ng bahay. So although ano pa naman yung mga ginto nila, matitigas pa naman kasi nga frozen eh, no? So yun yung magandang uh, klase ng mga ginto ng mga aso. Matigas pa kaysa yung malambot, kasi pag malambot na, mahirap ng ano yun, di ba? Kasi nagwawasak-wasak na eh, no? Hindi katulad pag matigas pa, frozen, madaling damputin. Tsaka hindi makalat, tsaka hindi maamoy.
Eh kasi pagka hinayaan natin yan, although ma maano naman yan, eh, madudurog naman yan pag uh, nawala na yung mga snow. Kaya lang, syempre, maganda na yung ano, tanggalin natin ngayon habang, kasi pangit tingnan eh. Ayan oh, yan. Kumbaga pangit na nga tingnan yung nasa harapan ng camera nyo, nagsasalita. Eh, how much pag nakita nyo pa yung mga ginto ni Sayon? Tsaka ni Saya, di ba? <laughs> Ang corny, no? Corny, nakakainis. <laughs> Yan. Tapos eh, meron nga palang nag-comment, ano, na may, may naiirita sa akin kasi minsan daw tumatawa ako na walang dahilan. Tawa raw ako ng tawa. <laughs> Yun ang nga sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano? Di ba lagi ko sinasabi sa inyo, tumatawa ng walang dahilan. Di ba lagi? Baka nga ipapulis tayo ng mga kapitbahay natin dito eh. Si Inags, oh, tumatawa, wala naman dahilan. <laughs> Medyo malamig ngayon, ano? Medyo lang, medyo. Kaya tatawid tayo doon. Tapos sa may pupuntahan tayo doon mga kainags, ano? Sticker. Dami sasakyan dito talaga sa highway, ano? Kaya hintayin natin, hintayin natin magtao doon. Saka tayo tumawid. Yan. Ayan, so tara. Let's go. Ah! Let's go, let's go, let's go. Ayan, nakatao na mga kainags. So, thirty-three. Yan. <laughs> So doon ako nagpark sa ano? Doon ako nagpark sa North Gate. Nung truck natin, mas gusto ko maglakad eh. Tsaka medyo mahirap kasi yung parking dito mga kainags, ano? Magtatanong lang tayo rito ng ano, yung sticker. Magpapagawa kasi ako ng sticker, eh, yung Inags sticker. Marami kasi mga nagtatanong kung meron tayong sticker. Kaya sabi nila, may sticker ka ba? Pahingi naman ng sticker. Lalagay daw nila sa mga sasakyan nila. So nakakatuwa naman, ano? Naghahanap sila ng sticker na Inags YouTube channel natin. Tapos ah, meron nga rin pala mga nagtatanong doon sa mga t-shirt natin mga kainags, ano? Kasi di ba may mga t-shirt tayo na pinagawa ng mga kapatid ko sa Pilipinas, San Jose. Yung Inags na t-shirt. Ganito, oh. Yan, ganyan, oh. <laughs> Halatang hindi nagpalit ang damit, eh, no? Yan, ganyan. So marami na mga nagtatanong nung nakita nila yung yung vlogs natin nung nasa San Jose Occidental Mindoro tayo. Marami nagsasabi na, uy, pahingi naman ng t-shirt mo, pambihira naman.
Ah, hindi ka gumawa, ay, hindi ka nagpadala rito. Marami naghahanap din. So nakakatuwa lang mga kainags, no, kasi syempre marami tayong mga kaibigan, mga kasama sa trabaho na naghahanap ng mga t-shirt. Gusto raw nila. Bakit daw hindi ako magpa-merchandise? Magpagawa ng t-shirt na inags. Tapos kung sino yung may gusto, yun yung bibili. Parang ganon. Nakakatuwa, no? Nakakatuwa lang, natutuwa lang ako kasi hindi ko naman naisip yun eh. Ah, marami lang mga naghanap talaga, nagtatanong. So pupunta lang ako rito sa ano, ay isa sa mga gumagawa ng sticker. Na, ano, yung, ano, no? Yung papagawa nga natin, tanong natin kung magkano, kung ilang piraso. Mag-inquire lang tayo. Yan. Ah, so si Haring Araw nandun nakatago sa madilim-dilim na ulap. Yan, medyo malayo-layo pa, lalakarin natin doon pa. Doon pa tayo, okay lang. Makapaglakad-lakad naman tayo. Yan. Eh mabuti naman yung tuhod natin na, yung kanan tuhod natin, nawawala na yung arthritis. Nakatulong yung gamot. At saka pahinga yung pagtulog. Kaya pag diniretso-diretso mo ito mga kainags, ano, nakita yung mga building na yon. Downtown yon, downtown. Kaya pag pumupunta ako ng downtown, dito ako dumadaan eh, kasi dire-diretso lang. Mas madali, mas kabisado ko rito. Dire-diretso lang yan hanggang doon sa dulong-dulo. Kaya tanong tayo dito. Ayan, so galing na tayo dito mga kainags, ano? Napakabait, mabait yung may-ari. Ang pangalan niya, ay hindi, hindi ko na babanggitin. Pero mabait, mabait, very entertaining. Magbibigay siya ng advice. Mabait, mabait siya. Uh, hindi siya mahirap kausap. So nakapag-inquire na ako, sabi ko outdoor sticker. Tapos sa uh, one, all ano, approximately one by two yung sukat. Inches, no? one inches pataas, two inches pa ganon yung sukat niya. So bali, sabi ko outdoor sticker. Uh, ano lang, inags lang, inags lang yung sinabi ko na letter, no? Tapos sabi niya, uh, parang forty-eight cents isang sticker. So pag fifty pieces na stickers, bali charge niya lang daw ako ng forty-two dollars. Diba? Which is okay naman, okay naman. Uh, sabi ko sa kanya, sige gusto ko yan. Kaya lang, kailangan ko magpadala sa kanya ng ano, ipapadala ko yung gusto nating print out, no, sa P D F, kailangan daw yun. Hindi, mas maganda raw pag P D F. Ah, hindi naman tayo nagmamadali, eh okay lang. Sabi ko sige, papadala ko na lang sa'yo. Tapos sa papagawa niya na lang. Ayos.
Ayos, nakapaglakad-lakad din tayo kahit papaano, no? Nakapag-relax-relax. Yan. Tsaka, namimiss ko talaga naglalakad mga kainags. Uy! Alam nyo ba to mga kainags? Alam nyo ba to? Itong lugar na to? Dito kami dati pumapasok eh. Ito yung may sumasayaw sa gabi. May sumasayaw dito sa gabi eh. Ano ang tawag dito? Kalimutan ko na eh. <laughs> Ah, uh, parang ito yun ah. Tingnan natin ano. Ito nga yata yun. Ayan o, Eden. Yan. O, di ba? Sa mga kalalakihan dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Yan o, Eden. Madalas puntahan. Madalas puntahan ng mga barakong <laughs> naghahanap ng kaligayahan at aliw. Yan. Pero ano lang, nood-nood lang naman. Wala lang masama manood-nood-nood lang naman eh. Tsaka natural lang naman sa mga sa atin yun, di ba? Eh, syempre, hindi natin minsan na maiwasan yung mga ganyan. Kaya tawid lang muna ako. Ah, ayan. Pero sarado na ngayon, sarado na ngayon yun mga kainags, ano. Sinarado na siya. Tagal na, matagal na sarado yun. Kahit si Mahal na Reyna nga, pumunta rin dyan, mga kasama niya, mga barkada niya eh. Mga babae, mga babae sumasayaw doon. So, nandito tayo sa truck natin mga kainags, ano. Pahinga muna ako kasi pagod ako sa paglalakad eh, no. So tapos uh, habang nagpapahinga tayo mga kainags, meron na pala ako nabasang comment dito, no. Ah, hindi ko na babanggitin kung sino siya, no. Uh, sir, maraming ano sa'yo, maraming salamat sir sa comment, ano. So sabi niya kasi rito, kasi naalala niyo ba pagka lagi kong binabanggit, Mahal na Reyna. Yan, di ba pag tinatawag natin si Mahal na Reyna, di ba? Tawag ko sa kanya Mahal na Reyna, no. Uh, pag naririnig niya raw yung Mahal na Reyna, doon kay sir, no, doon sa nag-comment, meron kasi ako nabasa nag uh, comment eh, comment niya. Pero gusto ko gusto ko siya mga kainags, ano. Uh, direct to the point talaga si sir doon sa com- comment niya. So sabi niya kasi dito, uh, agree ako na mukhang malinis tingnan si Inags, yan. Wish ko lang na wag sanang tumawa na hindi <laughs> nakakatawa at iwasan sana niya yung mga reyna-reyna things. Para sa akin lang ito. Kakadiri kasing pakinggan sa akin. Mahal kong reyna, yan. Kaya iniiwasan ko minsang manood sa kanya. Sorry Inags, hindi pang babash ko sa'yo ito. Personal ko lang na comment ito. Yan. Pwede nyo akong i-bash mga followers kung di nyo gustong comment ko. Yan. So okay si sir, no? Gusto ko si sir kasi prangka siya, eh, no? Direct to the point talaga siya. Walang ano, walang pasi pasi-pasintabi, direct to the point. Yan. So lahat naman tayo, katulad ng nabanggit ko mga kaibigan, sabi ko nga sa inyo, lahat naman tayo ay merong karapatang mag-comment, magbigay ng opinion, magbigay ng mga ating mga hindi kagustuhan. So sabi ko nga sa inyo, malaking tulong yan para sa akin. Yan. Pero sinagot ko na lang si sir. Sabi ko, sir, okay lang po sa akin yun, sir, yung comment nyo, sabi ko sa kanya. Kaya lang sabi ko, uh, ang payo ko lang sa inyo, kung ano, oh, siguro wag na lang kayo manood sa vlogs ko kasi naiirita kayo, na nabubuisit kayo pagka naririnig niyo yung mahal kong reyna at saka pag tumatawa ako na walang dahilan. Yan, baka sabi ko kasi wag na lang kayong manood kasi baka mamaya masira ang araw nyo pag pinapanood nyo pa ako. Eh, di ba? Kaya nga ako nagba-vlog para may, may para may mapasaya at para may ma-appreciate at syempre para doon sa mga mga nalulungkot, yan, eh mapasaya ko. Doon lang naman sa mga gustong, doon lang naman pala sa mga napapasaya ko. Syempre, kung meron ako napapasaya at kung meron man nakaka-appreciate ng mga vlogs ko, meron din namang hindi, syempre, katulad ni Sir, oh, di ba? So kaya nga sabi ko na lang kay Sir, Sir, wag na lang po kayong manood ng vlog ko kasi baka masira ang araw nyo. Yun. Pero actually, akala ko nga dati, babae, babae si Sir, babae yung nag-comment. Kaya sabi ko na lang, Sir, wag na lang, ah, wag na lang po kayong manood ng vlogs ko kasi baka masira ang beauty nyo. Yan, kasi di ba pag nagagalit ka, especially sa mga babae, nakakasira daw ng beauty yon pag nagagalit, naiirita or nabubuisit sa isang tao. Akala ko kasi babae. Pero nung tiningnan ko kanina, ngayon lang, ay lalaki pala si Sir. Kasi kanina mga kainags, ano, meron ako naisip, nung nabasa ko yung comment, meron ako naisip na gagawin kasi kala ko baka mamaya kulang sa lambing si ano nga, kala yung ano yung babae. Kala ko kasi babae si Sir, ano. Baka kulang siya sa lambing sa mister niya o kulang siya sa lambing sa boyfriend niya, kaya niya nasasabi na naiirita siya sa naririnig niya sa akin pag tinatawag ko yung asawa ko na si Mahal na Reyna. Yan, kaya bala ko sana siya. Nagpractice ako kanina ng sayaw mga kainags, ano. Sabi ko baka kailangan lang ng konting lambing ni ano ni ma'am. Yan. Kailangan kong ano, uh, gumawa ako ng sayaw kasi meron ako napanood na sayaw sa uh, Facebook, yung trending ngayon, yung gumaganon-ganon, yung kume, kume, ano, yung mga macho-macho dancer, di ba? Yung parang nadaanan natin kanina sa Eden, mga ganon, mga nagpractice ako kanina. Eh, yun sana ang gusto kong sayawin, kaya lang tapos ngayon tiningnan ko, ay, hindi pala babae si sir. Hindi pala babae, lalaki pala. <laughs> Yan, lalaki pala siya. Kasi nga medyo malabo yung mata ko, di ba? Nung binabasa ko kanina. Ayan, ini-screenshot ko tapos nilakihan ko yung picture, lalaki pala. Yan, shoutout sa sir, no. Hindi ko na babanggitin yung pangalan, pangalan syempre. Yun lang, tapos pero mamaya, pag uwi natin ng bahay, sasayawin ko na mga kainags. Sayang naman yung pinractice ko, grabe naman, ano. Sayang naman yung pinractice ko. Ayan, para kay sir yung sayaw ko na yun mamaya. Yan. <laughs> Yan, hindi, akala ko kasi babae kanina eh. Sorry po, ayan. Pero, pero sir, ah, maraming maraming salamat sa iyo sir, ano, sa comment mo. Gusto ko yan, direct to the point. Yan, wala nang cheche boreche. Pasok ng pasok agad. Pero na-appreciate ko talaga si sir. Sabi niya nga, tsaka ano, hindi naman siya basher mga kainags. Hindi siya basher, no. Hindi siya basher. Kumbaga talagang sinasabi niya yung ayaw niya.
Tsaka sabi niya, nag-sorry pa nga siya dito. Sorry, sorry Inags ha, for being prank, parang gano'n, for being prank ka. Sorry ah. Naiirita kasi siya sa ganun. So syempre, alam niyo mga kainags, ano, doon naman sa mga matatagal nating viewers, sa lahat, eh, nung nagsisimula pa lang po ako mag-vlog, talagang ang tawag ko na kay Mahal na Reyna ay Mahal na Reyna. Kasi nung time na yun, wala akong maisip kung anong tawag kay, ano, you know, kay sa asawa ko. Sabi ko, hindi, Mahal na Reyna na lang, Mahal na Reyna. Yun, yun yung una kong nagtawag, yun yung naging ano. So hanggang sa nakasanayan na ng mga viewers, mga subscribers natin, nakasanayan na yun. So syempre, hindi ko naman pwedeng baguhin yun. Hindi ko naman pwedeng sabihin, asawa ko. O di ba? <laughs> Kasi nung nagsisimula ako, eh, tinatry ko rin na i-hide, no? I-hide yung mga privacy, syempre, mga pangalan. Kaya nga yung, yung pangalan ko, binaligtad ko yun eh. Isagani ang pangalan ko, no? Ang palayaw ko, Gani. Yan. Pero ang tawag sa amin sa San Jose Occidental Mindoro ng nanay ko, Bebot. Pero syempre, Gani, yan, Gani. So gusto ko magkaroon ng privacy, hindi malaman yung pangalan ko. Ginawa ko, binaligtad ko para Inags. Para medyo anong dating, Inags. Tapos sa asawa ko naman, syempre, gusto ko itago yung pangalan niya. Kaya tawag ko sa kanya, ano, Mahal na Reyna. Ito na yung promise ko sa inyo mga kainags, ano, nasasayaw ako. Panira talaga kayo mga aso kaya. Halika, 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 halika. Saya, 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 kami, kami, kami. Huwag niyo sirain yung moment ko. Halika, halika, halika. Halika, halika, saya. Let's go. Yan, hmm, yan. Ano ko lang si Saya. So ito mga kainags, ano. Umpisahan na natin nang matapos na. Yan, pinractice ko to kanina eh. Akala ko babae si, ano, si Sir, yung nag-comment. O eh, sayang naman kung hindi ko na ipapakita sa inyo to. Pinractice ko na kanina eh. Ito na ha. Hindi ako nasisira ng ulo sa'yo. Umalis ka dyan. Binibigay ko lang yung gusto nila.
Aray ko. <laughs> Ay, nako. Ang bihira naman. Hirap naman ang trabaho ko ganito. Huh! Bihira. <laughs> So sana mga kainags, nag-enjoy kayo, no? Sana natuwa kayo. <laughs> Yan. Sabi ko nga sa inyo, kung meron natutuwa, meron naiinis. Yan. Kahit anong gawin natin, basta ayaw talaga sa atin, wala tayong magagawa mga kainags, ano? Yan. Inom tayong coffee. Ah, huh, grabe. Hirap din pala mga ganun-ganon, gumawa-gawa ng mga props-props, no? Yan, gumawa pa ako ito, kunwari pera. Ilagay ko dito. Napanood ko sa Facebook yun, eh. Trending ngayon yan, ano? So by the way mga kainags, ano, maiba tayo ng usapan, ano? Hanggang ngayon, marami pa rin mga nagtatanong, nagtatanong sa akin, ano, kung wala raw ba akong balak mag-upgrade ng bahay. Yan, napakagandang tanong talaga, no? Ganda. So, alam nyo mga kainags, ano, kung madali lang talaga magbayad ng bahay, ay bakit pa ako hindi kukuha ng malaking bahay at magandang bahay? Eh, syempre, alam nyo mga kainags, ano, actually, ako, gusto ko talaga ng malaking bahay at syempre bagong bahay. Gusto ko talaga yan. Kaya lang mga kainags, ano nga, uh, dinidepende ko kasi sa kinikita ko sa trabaho. Ayoko kasi yung bibili ako ng bahay. Sa akin to mga kainags, ah, sa akin to ah, sa akin to. So kanya-kanya naman kasi tayo ng ano sa buhay, no, ng kagustuhan. Ako kasi, basta meron na akong bahay, kahit na luma, kahit na hindi naman ganun kagandahan, as long as kaya ko siyang bayaran galing sa sweldo ko, nang hindi ako nag-o-overtime, regular sweldo lang, kaya kong bayaran, pati mga bills dito sa bahay, ganon din si Mahal na Reyna. Okay na ako dun mga kainags. Okay na ako dun. Ano lang naman ako eh, simple lang naman ang kaligayahan ko sa buhay, no? Magkaroon ng bahay dito sa Canada. At least bahay. Merong natutulugan, merong natitirhan, merong natatambayan, merong nasisilungan. Okay na ako dun mga kainags, ano? And sabi ko nga sa inyo, kanya-kanya naman tayo eh. Merong iba naman kasi na talagang ang dream nila magkaroon ng malaking bahay, maganda, bago, yan. Sa kanila yon, pero sa akin hindi. Yan. Meron pa rin mga nagtatanong talaga. But daw, kung ano, kung meron daw ba akong balak mag-upgrade ng bahay or bumili ng bagong bahay. Yan. Sa ngayon po wala, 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 wala talaga. Tsaka wala, hindi na, hindi na. Kasi gusto ko na talagang enjoy ang buhay ko ngayon mga kainags, ano? I wanna enjoy my life. Yung mga natitirang buhay ko sa mundo na to. Gusto ko enjoy. Ayoko yung ano, no? Ayoko nung <clears throat> kasi ako dinidepende ko sa sweldo ko eh.
Ayoko yung trabaho ako ng trabaho para lang, di ba, sa mga pambayad ko sa bahay, sa mga bills, yan. Pero sabi ko nga sa inyo, nung mga nakaraang vlog ko, kung talagang malaki ang sweldo mo, kaya mo talagang bumili ng bagong bahay, malaking bahay, o kahit na sabihin natin hindi malaking bahay, bagong bahay, eh why not? Kung malaki ang sweldo mo talaga, di ba? Kung kumikita ka ng, sabihin natin, seventy dollars per hour or one hundred dollars per hour, di ba? Maliit pa nga yan eh. O kung yun ang mga, kung halimbawa, ang per hour mo ay nasa, sabihin natin minimum, sabihin natin seventy dollars per hour ka. Tapos nagtatrabaho ka ng forty hours a week. Tapos overtime ka ng sampung oras. Yan, pwede mga kainags, kayang-kaya yan. Pero ako hindi, ako simple lang naman ang buhay ko eh. Simple lang naman ang gusto ko sa buhay ko. Maging masaya, komportable, at higit sa lahat, gusto ko na i-enjoy yung buhay ko mga kainags. Ano? Walang stress. Yan, yun lang, uh, na-share ko lang sa inyo mga kainags. Ano? Na-share ko lang. Especially ngayon, di ba? Sabi ko nga sa inyo nung nakaraang vlog, di ba? Tumataas ang percentage ng mortgage ngayon. Eh dati nga, two point four zero something lang ako, no? Eh ngayon, taas na. four point, ano na, eighty-three? O, di ba? Mahigit sa doble ang nang nadagdag. Eh how much pa kung, di ba? Sabi nila, pag malaking bahay daw ang binili mo, or bagong bahay, mas malaki yata ang presyo, di ba? Siguro nasa six hundred thousand or five hundred thousand, ganyan. Or, di ba? Kasi gano'n na eh, mataas ng mortgage interest ngayon, ano? Kung hindi ako nagkakamali, ah. Correct me if I'm wrong, mga kainags, ano? So yun lang, ah, hindi, hindi ako magpapalit ng bahay, mga ano. Okay na ako dito, komportable na ako dito. Sabi ko nga, fourteen years na lang, no? fourteen taon na lang, mababayaran na namin tong bahay na to. fourteen years na lang. Sandali lang yun, mga kainags. fourteen years, sandali lang yun. So yun lang. Um, hanggang dito na lang muna yung vlog ko, mga kainags. Ano? Peace lang tayo, mga kainags. Ano? Good vibes lang tayo, no? Doon sa mga ayaw sa akin, sa mga naiirita sa akin, sa mga nabubwisit sa akin, yan. Eh, wala po akong magagawa. Ganun po talaga ako, eh, no? Pero maraming maraming salamat po rin sa, maraming maraming salamat pa rin po sa panonood ninyo. Tsaka syempre sa mga comment ninyo. Yan, sabi ko nga sa inyo, kahit na hindi maganda ang comment ninyo sa akin, nagpapasalamat pa rin ako dahil comment pa rin yan. Nakakadagdag pa rin yan sa ikakatulong sa channel ko. Kaya maraming maraming salamat. Peace lang po tayo. Yun lang, kita tayo sa the videos. Hanggang sa muli.